Isinusulong sa Senado ang pagpapataw ng mas mabigat na parusa sa mga kawani ng gobyerno sangkot sa diskriminasyon at pagkiling sa pamahagi ng ayuda. Sa inihaing panukalang batas ni Senator Erwin Tulfo, nais niyang madisqualify o tuluyan ang pagbawalan na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno ang sinumang mapatutunayang namimili ng bibigyan ng ayuda.
Mabigat na parusa yan kasi kalamidad na nga, kailangan ng tao, ng kanyang pamilya na makakain, mamimili ka, hindi mo siya bibigyan dahil uunahin mo yung mga kamag-anak mo, <laughs> eh, hindi naman po pwede. So, yan ang unang uh, batas na inihain natin last week.
Ipinanukala din ni Tulfo na bawasan ang sangkatutak na requirement para makatanggap ng ayuda.
May isa pa akong panukala na bawas-bawasan yung requirement na sandamakmak na requirement. Mm-hmm. Pero mahahanapin mo pa ang marriage contract ninyo mag-asawa. <laughs> Hahanapin yung birth certificate ng bata.
Ayon kay Tulfo, hindi naman kailangan ng dagdag na pondo para sa mga ibinibigay na ayuda ng pamahalaan. Pero sakali anyang kailanganin ito, maaari naman umanong bawasan ang pondo na inilalaan sa ilang proyekto ng pamahalaan gaya ng flood control projects.
Ngayon, kung sasabihin ng D B M na problema, kung may mga additional tayo na ayuda, then why don't we cut down on other expenses? Isa na dyan yung flood control. Sa kaalam ng karamihan, ang dami ngayong for later release na project dahil hinuhold ng, hinold ng uh, Malacanang, pinahold ng Pangulo dahil nakita ng Pangulo parang tila inabuso, full of flood, flood control.
Ang tinig ni Senator Erwin Tulfo.